Jerry, maituturing ba na election-related yung nangyaring pamamaril dyan sa tumatakbong barangay kagawad sa Masbate?
Yes, Ella, ayon kay Police Lieutenant Colonel uh, Masbate City P N P Chief Police Lieutenant Colonel Ariel Neri, maituturing ng election-related incident ang pama- nangyari pamaril doon sa Barangay Maingaran sa Masbate City. Nangyari pamaril sa dinaluhang uh, lamay ng dalawang grupo kung saan yung dating alitan ay nauwi sa madugong tagpo. Dead on arrival sa Masbate Provincial Hospital si Jovi Pantor o pintor na tumatakbong kagawad sa Barangay Maingaran, Masbate City matapos magtamo ng tama ng bala ng baril sa kaliwang dibdib. Sugatan naman ng dating barangay chairman na kasama nito na kinilalang si Jovi Martinez na sinugod din sa pagamutan at nasa stable ng kondisyon ngayon. Kilala naman ng mga suspect ng pulisya na sina Ruel Pistong Inopia na kasalukuyang sumuko na sa Masbate City Police. Habang tinutugis at pinaghahanap naman ng mga otoridad si Albert Aganan. Sa inisyal na investigasyon ng Masbate City Police na nasa lamay ang grupo ni Martinez na mapadaan ang grupo ni Kagawad Dolores Inopia. Nagkaroon naman ng mainit ang komprontasyon at komosyon dahil sa dati na ring alitan. Makikita sa video na nagpaputok ng baril ang nakajacket na itim na lalaki na kabilang sa grupo ni Kagawad Inopia. Sa ngayon, tinuturing ng pulisya na election-related ang insidente.
Ah, opo sir, ang pinadala na, natin na report sir, uh, considered as election-related incident po sir, considering na ang biktima sir ay kandidato po sir. Hindi natin inaasahan sir na mangyari talaga dito sir kasi kumbaga sa ano sir, kontrolado natin sir ang area sir, gawa no may mga deployed na po tayo sir na personnel sir sa mga iba't ibang barangay po sir.
Ela, samantala, magsasagawa naman ng dialogo ang Masbate City P N P sa mga tumatakbong kandidato sa mga residente sa Barangay Maingaran. Sa ngayon, may isang kumpanya ng sundalo ng ninety-six Infantry Battalion ng Philippine Army, first P M F C o Provincial Mobile Force Company at mga kawani ng Masbate City P N P na nagbabantay sa seguridad sa apat barangays at maging sa lugar ng insidente ng pamamaril. Ilang balita mula sa Masbate, balik sa'yo. Ella.
Maraming salamat, Jerry Galicia.